Salita na nga po ang dating general manager ng Housing Authority sa Tacloban kung saan ay sinagot niya po at sinupalpal itong si Pangulong Bongbong sa pahayag ni Pangulong Bongbong na umano'y walang ginawa ang nakaraang administrasyon para matulungan ang mga biktima ng Bagyong Yolanda sa Tacloban. At dito po ipinagmalaki ng dating general manager ng Housing Authority kung anong effort po ang ginawa nila para mai-provide, maipatayo itong libreng pabahay at ano po ang ginawa ni dating Pangulong Digong at kahit si PNoy po ah, ay uh, talagang nag-effort din umano para maipagpatuloy ang kanilang proyekto. At imbes ah, nasiraan ang ah, administrasyong PNoy, na-appreciate pa po nila ah, at ipinagpatuloy, nakipagtulungan po sila sa administrasyong PNoy para maipagpatuloy ang pabahay. Ngunit nag-create lang sila ng panibagong design, mas malaki, mas matibay, mas maganda at magiging komportable po ang mabibigyan. Hindi kagaya ngayon nitong administrasyon ni Presidente Bongbong, eh hindi na nga po nakatulong, abay uh, sinisiraan pa ang mga nakaraang administrasyon. Bakit ganito ang kanilang pag-uugali? Anong mayroon? At bakit ayaw nila magbigay ng credit sa nakaraang mga administrasyon?
Libre pala yung binigay, sir. Can you explain uh, yung mga programs po natin sa housing sa past administration?
Yeah, tama yun, M J, yung sinabi mo kanina, no? Uh, that the total housing target of Yolanda na validated by the different L G Us in the whole of, uh, I think, nine, nine, nine provinces from all the way from Samar, Samar, Leyte, all the way it goes out to, to Palawan. Uh, the, the, the total figure was two hundred five thousand. Yung two hundred five thousand na yan, M J, ang nangyari is it was funded in the amount of around sixty billion more or less. Because yung, yung pabahay uh, was given a, an indicative cost of two hundred ninety thousand pesos per unit, house and lot. So it was supposed to be recoverable kasi from the time of PNoy, when they approved the total target, the assumption was dapat i-recover siya. Pero pagdating ni P R R D, this is one thing that we recommended to him. Sabi namin, Mister President, disaster housing ito. Wala nang pangbayad ang mga tao and therefore, together with Cabsec Johnny Vasco and myself, we recommended na dapat i-full grant na siya. Meaning, dapat libre na. So walang babayaran at walang
So napakaganda po ang kanilang implementation ng pabahay. Ah, full grant, libre na, walang babayaran. So saan pa po maghahanap itong mga beneficiaries nitong pabahay? Libre na po ah, ang kanilang bahay na marireceive.
binabayaran yung mga tao na awardees natin in the Yolanda Housing Project. And we started to distribute the titles already to them during our time.
Sir, for the record, uh, during the six years of former President Duterte, nasa ilang libong pabahay, sir, ang naipatayo po dito sa Tacloban at sa mga biktima, biktima po ng Yolanda?
I, I take pride, M J, in the production and accomplishments of N H A upon the leadership of uh, former President Mayor Rody Duterte. Umabot tayo ng more or less one hundred sixty thousand ang ating naipatayo. At saka awarded ito ng mga tao out of the two hundred five thousand. Meaning, ang housing naman, M J, ang period dyan is between three to four years. Permitting pa lang in Tacloban, in Leyte, in Palawan, in Dinagat, mahirap kumuha ng permits doon.
So tingnan mo ha, ang kanilang pinagdadaanan. So permit pa lang, napakahirap na, di ba? Tapos ngayon kung makapagsalita itong si Presidente Bongbong, iwala daw ginawa, mga kababayan. Kaya lagi kong tinatanong yan sa, sa mga uh, kanyang mga taga-suporta. Ano ba ang ginawa ni Presidente Bongbong sa kanyang pag-upo, uh, sa dalawang taon niyang pag-upo bilang presidente para matulungan ang mga biktima ng Yolanda diyan sa Tacloban? Wala silang maisasagot. Ang kanyang ginawa, <laughs> paninisi lang. At ngayon pinagmamalaki nila na sisimula na daw ang MacArthur Highway. Sisimula na daw ang uh, airport diyan sa Tacloban. Naku po, dalawang taon, ngayon pa lang sinisimulan. Tapos, nang uh, pumunta diyan ang uh, mga kababayan po natin galing sa iba't ibang parte ng ating bansa para magpahayag ng kanilang pagkadismaya sa administrasyon nito ni Bongbong, abay hinarang at hindi pinayagan na magkaroon ng Hakbang ng Maisug. So ganun po ang kanilang pag-uugali. Ayaw nila marinig ang pambabatikos sa kanya, pero hindi naman sila nagtatrabaho ng maayos.
At saka yung peace and order in some other provinces, medyo mahirap. So it took us for a while na magkaroon ng traction. But nevertheless, we are very proud of our figure. one hundred sixty thousand. We accomplished all of this. Nasa record yan ng C O A, M J. Nasa record yan ng D B M. Nasa record yan ng task force. So this is putting the record straight na talagang we did our part. And this is this was a continuing process actually, M J. Uh, in fairness kay uh, President PNoy, they were the ones during their time started uh, putting up the budget already for Yolanda. At saka tinuloy lang natin during our time the last six years.
Sir, uh, sa Duterte administration, ilang libong pabahay po ang naabutan ninyo na ginagawa ng PNoy administration?
As a PNoy administration, remember, M J, the Yolanda happened in twenty thirteen. Uh, towards the end of the year na yan. Walang pondo yon. It was only in twenty fourteen, one year after, na, na may pondo. So even that first year, twenty fourteen at saka twenty fifteen, everything was procurement pa lang at saka permitting. May may initial performance at saka production ng PNoy administration. Uh, at that time, nag-procure sila ng something like around thirty thousand.
At saka tinuloy natin yun. Tinuloy natin. And over the last six years, from twenty sixteen to twenty twenty-two, naka-perform tayo close to one hundred sixty thousand na talagang uh, uh, tinapos natin. In-award natin, full grant pa siya with all of the documentation such as the titles that we distributed to
So ayan po ha mga kababayan po natin ha, malinaw po, sana malinawan po ha, ang mga gonggong na taga-suporta po ni President Bongbong Marcos na uh, pinapaboran pa nila ang sinasabi ni Bongbong na umano'y walang uh, nagawa ang nakaraang administrasyon para sa rehabilitation nitong Tacloban. Ngayon ang palusot nila, iba daw ang tinutukoy uh, nitong si Presidente Bongbong. Ang tinutukoy daw ay itong MacArthur Highway. Naku po, lahat naman uh, ay ginawa ng solusyon dyan para magamit po lalong-lalo na po yung mga daan. Kaya kung nasira man yan, iobligasyon na po yan unang-una ng mga local politics dyan sa Tacloban kung paano nila ayusin. Pangalawa, sila po ang uh, may responsibilidad na magpaalam sa national government kung sakaling wala silang sapat na budget. So ano po yung kanilang ginawa? Anong ginawa ni Tambaloslos na baluarte niya po yan? Anong ginawa ng kanyang kapatid or pinsan or sino pa dyan na nakaupo dyan sa Tacloban ng mga local politics? Bakit hindi nila pinaayos? Ngayon sabihin nila, isisisi nila sa nakaraang administrasyon na ginawa ang lahat para matulungan ang mga biktima ng Tacloban. Tandaan po natin, sa administrasyon ni P R R D, dumating ang pinakamasakit ah, na naranasan po natin na hirap ng buhay at walang iba kundi ang pandemya. Pero lahat po na problema ay nalagpasan, nagawa ng solusyon at tuloy ang mga malalaking infra project ni P R R D kahit may pandemya. Ngayon, walang pandemya. Bukas na po tayo sa ekonomiya. Panay travel na lang ng ating presidente. Ano ang kanyang proyekto na dapat ipagmamalaki? Walang iba kundi ayuda. Ayuda country na po tayo. Iwan ko lang ah, kung ah, aasinso ba ang isang bansa na ang ginagawa ay pamimigay lang ng ayuda para gumanda at bumango ang kanyang pangalan ah, sa mga ordinaryong Pilipino. Temporary lang po yan, band-aid lang po yan. Comment na po ah, kung kayo ay may mga sariling komento or opinion ah, patungkol sa ginagawa ngayon ng ating gobyernong Marcos. Maraming salamat.